Hindi naman masasabing pangarap dahil hindi lang naman si Laura na aking kumare ang para sa akin ay maganda. Hindi naman maputi pero hindi rin naman morena. Sexy at palong-palo, lalo na kung nakaayos siya at merong lakad. Meron silang isang anak, ang dahilan kung bakit siya ay aking naging kumare. At ako bilang lalaki ay aminadong isa ang katangian meron si Laura na aking gusto o hinahanap. Bukod pa doon, pag nasa kanila ako para bumisita ay napaka maasikaso niya. Suntok man sa buwan kung sakali ay magkukross ang aming mga landas sa kalampag ng papaga. Una dahil kumare at kaibigan ko ang kanyang mister. At sa bagay na iyon ay respeto, ika nga. Pero wala rin naman sa aking bokabularyo ang umiwas. Lokohin ang aking sarili at sabihin di bale na lang kung sakaling ibigay sa akin ang pagkakataon. Nasa tingin ko ay kaya at hindi imposible, lalo na kung meron akong pera. At kung kakalimutan ko ang aming pagiging magkumare at ang pagiging magkaibigan namin ng asawa ni Laura na aking kumpare. Na hindi ko alam ay darating sa akin ang pagkakataong umasenso sa loob lamang ng ilang oras. At dahil doon ay nagkaroon ako ng lakas ng loob na magbigay ng alok kay Laura. Halaga ng pera na hindi lang bastang tulong ang kayang gawin sa kanyang pamilya. Iyon ay kung hahayaan niyang aking ipasok. Hello guys and welcome dito sa Kasgol TV. At syempre, kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan! Itago mo na lang ako sa pangalang Robert, 40 years old at ngayon ay tinatamasa ang alwa ng buhay na aking hinangad simula pa ng aking madiscover na pwede palang yumaman o magkamal ng salapi ang isang tao sa tulong ng numero. Pero bago umabot ang aking kwento sa sitwasyong kulang na lang, ay ipagsigawan ko sa aking mga kapitbahay, kamag-anak at kakilala na ako ay isa ng milyonaryo at ang sitwasyong pati si Laura na aking kumare ay nabugahan ng aking swerte. Ay hayaan mong akin munang ikwento kung ano ang aking buhay o sitwasyon bago ko isinulat ang kwento at bahaging ito ng aking buhay.
Hindi naiiba sa karamihan ay nagmula din ako sa isang pamilyang isang kahig, isang tuka. Ulila sa ina at sa kabila niyan, broken family pa. Dahil tulad lamang din ng ibang magulang, ang aming inaasahang ama ay nagtayo ng sariling pamilya at kami ng aking kapatid nagkahiwalay. Kaya para mabuhay kahit nakatira ako sa aking lolo at lola, ay kinailangan ko maghanap ng mapagkakakitaan kahit wala pa sa wastong edad. Magtinda, maglako at kung ano-anong diskarte para magkapera. Isang bata na dapat nakikipaglaro at ini-enjoy ang panahon ng kabataan. Nakapag-aral naman ako hanggang high school. Kaya lang, dahil walang sapat na suporta, naging pawindang-windang at nawalan ako ng direksyon sa pag-aaral. Lalo na noong sumakabilang buhay ng magkasunod ang mga taong nagpalaki sa akin. Masakit at pakiramdam ko noon sobrang malas ko. Ang isilang akong dala ang kahirapan. At kung minsan ay nahuhulog na lang ng kusa ang aking luha nang hindi ko namamalayan. Nauwi ako sa pagiging construction worker dahil undergrad ako ng high school. Hindi ako makapag-factory. Kumbaga, ang pagiging construction worker ang nakita kong choice na natitira para sa akin kaysa gumawa ng masama man lamang sa kapwa para kumita ng salapi. High school ako nang madiskubre ko ang sugal at inisip kong pwede pala yun. Nagka-interest ako at ayon hanggang sa maging construction worker ako na tulad ng kung paano ko namulatan ang pamilya meron ako, naging maalat din sa akin ang kapalaran. Lumago ako sa pagiging construction worker at dito ko nakilala ang babaeng unang nagtiwala sa akin. Ipinalasap kung gaano karapsi ang mabuhay sa bawat pagkatapos ng sakripisyo. <laughs> Gets nyo naman, di ba? Tumagal kami ng 3 taon bilang magkasintahan. Factory worker ang babae na itago na lang natin sa pangalang Jen. Madalit sabi ay pareho kaming merong trabaho. At sa loob ng 3 taon naming relasyon na tulad ng kung paano ang journey ng aking pag-ieskwela. Pawindang-windang, may saya at may ligaya. Ay nakita kong kung bubuo kami ng pamilya ni Jen ay hindi sapat ang mayroon lang kaming trabaho. Sa bagal ng pag-angat ng sahod, kumpara sa mabilis na pagtaas ng bilihin, goals mga boss. Katulad ng kung paano ako lumaban sa bawat pagsapit ng umaga, patuloy pa rin akong tumataya. Dala ang numero na aking napili.
Kung paano ko inilaban ang pagiging labor papunta sa kung paano ako naging skilled at natutong mamakyaw. Hindi ko rin itinigil ang pagtaya kahit na alam ko sa aking sarili na sa taon ko ng pagtaya, kung aking inipon ay malaking halaga na. Pero hindi rin nawala sa aking isip at paniniwala na ang lahat ng sakripisyo at paglaban ng patas para mabuhay at para makataya na rin, sulit kung ako ang lapitan ng swerte. Hindi lang si Jen ang babae na dumaan sa aking buhay. At hindi lang si Jen ang babae na nagparamdam sa akin ng langit, kasabay ng langit-ngit. <laughs> Maraming pagsubok at sakripisyo ang aking nilampasan. At tulad ng kung minsan ay aking pagpalya sa pagtaya, kung minsan ay naiisip ko na sana, kinabukasan ay hindi na ako magising. Ang hirap din kasing mabuhay, na kung minsan ay para bang hindi ko naman makita kung para saan at bakit patuloy akong lumalaban. Dahil sa pagiging construction worker ay kung saan-saan ako nakarating. At syempre, sa bawat pagdilat ng aking mata, sa bawat pagsapit ng umaga, ay ang hindi mapipigilan at hindi maitatanggi na umiidad na ako. At merong senaryo ng aking buhay kung saan sinabi ng isa sa aking kaibigan na abnormal na ang buhay natin. Anong edad na tayo pero wala pa rin tayong asawa? Napangiti ako at sinabi kong mas okay na ang ganito pare, kesa naman pasukin natin ang responsibilidad na alam naman nating hindi kaya ng ating hanap buhay. Kita mo naman siguro ang ilan sa ating kakilala eh. Kung ako lang ang nasa sitwasyon nila, ewan lang. Hanggang mapadpad ako sa isang lugar dahil nagkaroon kami ng project na eskwelahan. So matotal tumagal ako doon ng 6 na taon kahit tapos na ang aming project. Nagustuhan ko kasi ang lugar at doon ko nakilala si Laura na aking naging kumare. Basta ang alam ko ay may isang pagkakataon na nakasama ko ang kanyang asawa, inuman. Di ko sure kung birthday ba o piyesta. Basta kasiyahan iyon. Tapos ako ang sumama sa asawa ni Laura para makauwi siya at noon din mismo. Doon ako natulog dahil gabi na at wala nang masasakyan at malayo naman kung lalakarin. Noong gabing dumating kami sa bahay ng lalaki na itago na lang natin sa pangalang Efren, na asawa ni Laura. Si Laura na aking naging kumare at si Efren na aking naging kumpare at kaibigan. At noong gabing dumating kami, hindi ko napansin ang itsura meron si Laura. Dahil ang kumuha ng aking atensyon ay ang kanyang pagdadalang tao sa panganay nila ni Efren.
At ang unang pumasok sa aking perpektong kaisipan, matapos kong mapansin na nagdadalang tao ang misis ni Efren, ay bakit nagagawa niya ang magpaabot ng dilim sa labas sa walang saysay na bagay? Nakipag-inuman at nalasing. Eh ano bang saysay noon? Sige nga. Yun ang naisip ko dahil bilang lalaki, hindi ko pinasok ang pag-aasawa dahil alam ko sa aking sarili na hindi kaya. At ayokong magbigay ng problema sa aking magiging asawa. Pero sa aking nakita ay napailing na lang ako at kulang na lang ay sabihin kong malas naman itong babae sa asawa. Pag-abot ng umaga, bumungad sa akin ang ganda ng misis ni Efren at nasabi ko sa aking sarili na maganda pala to. Sabay tanggap ng kape mula kay Laura. Nagkakwentuhan kami habang nahigop ng mainit na kape at pinagmamasdan ang pagsikat ng araw dahil sakto ang pagsikat noon kung saan nakapwesto ang kanilang bintana. At kung minsan ay susulyap sa maamong mukha ng misis ni Efren. Nagkakilala pa kami doon. At mabuti na lang, tinanggap ako ni Laura na doon matulog dahil nga nagdadalang tao siya. Eh liblib pa naman yung lugar nila na kung minsan nga raw ay parang nakakaramdam sila na mayroong nakaskas sa kanilang bubong. Aswang daw ayon sa kanila. Doon na nagsimula ang pagiging malapit ko sa pamilya ni Efren. Ako rin ang nagpasok sa kanya bilang pintor sa aming ginagawang building. Hanggang sa ako ang kuning ninong ng mag-asawang Efren at Laura para sa kanilang panganay. Nasubaybayan ko ang paglaki ng aking inaanak mula kila Efren at Laura hanggang sa iwan ko ang kanilang lugar dahil sa pandemic. At mas pinili ko ang maglagi sa site kung saan ako gumagawa at si paring Efren naman ay mas pinili ang mag-sideline na lang malapit sa kanila. Bilang malapit na kaibigan ng kanilang pamilya, ay isa ako sa madalas nilang malapitan kapag sila ay kinakapos. At kung minsan ay nauulit ang aking pagtulog sa kanila, lalo na kung nagkaroon ng kasiyahan at nagkainuman. Kasiyahan na talagang aking ikinabilib sa kanila. Dahil kahit kapos, kahit ipanghiram mapaghandaan lang, ang mga daraang okasyon sa kanilang lugar ginagawa nila. At si Efren na kahit birthday ng kakilala ng kakilala ay uma-absent sa trabaho para lang siya ay makadalo. Sa halip na ipagtrabaho dahil ang gastusin para sa kanyang pamilya ay palaki ng palaki. Ang totoo niyan, kung minsan tinatanggihan ko si Efren kapag lumalapit sa akin. Hindi para sila ay pagdamutan. Yun ay para malaman niyang hindi sa lahat ng oras ay meron silang masasandalan. Pero yes, para kay Laura, na kung minsan kahit load, napapadalan ko pa kapag kailangan. At hindi sa pang-aano ay nanghihinayang akong si Kumaring Laura ay kay paring Efren napunta. Eh ang dami naman sanang lalaki na para sa akin deserve ni Laura.
Taong bahay si Laura kaya naman mamula-mula ang pisngi, maputi, maalaga pa sa katawan at kahit 45 years old na ay bakas pa rin at taglay niya ang Coca-Colang figura. At ako na mismo bilang kaibigan ng kanilang pamilya, ninong ng kanilang panganay, ay nagsasabing kahit siguro magkatablahan na kami kung si Laura ang magiging dahilan, lalo na kung sa hindi malilimutang dahilan. Pero dahil halos pare-pareho lang naman kami ng estado sa buhay, ang lamang ko lang ay dahil solo pa akong namumuhay. Pero alam kong hindi naman imposible, basta meron akong pera. Kilala ko si Laura at taon na kaming magkakilala. At base sa kanyang mga kwento ay pera ang isa sa kanyang kahinaan dahil iyon ang madalas nilang problema. At kahit na noong umalis ako sa kanilang lugar, ay may mga pagkakataong sa akin pa rin sila lumalapit at si Laura na panay ang kwento ng kanilang problema gamit ang cellphone. Hanggang sa ang swerte na aking hinihintay, dumating. Ang swerte na bumago ng aking pamumuhay. Swerte na buong akala ko talaga ay manipulado. Imposible at gawa-gawa lamang para sa mga taong di umano ay mga pinalad na manalo. Pero totoo pala dahil akin mismong naranasan at nangyari. At sa totoo lang, noong gabing lumabas ang numero na taon kong binabantayan, hindi ako nakatulog. At sa maniwala kayo o sa hindi, wala man lang kaba o takot ang sa akin ay nagparamdam. Ang nasa isip ko noon, anong bibilin ko? Mabibili ko na ang mga bagay na gusto ko. Bahay, lupa, at <laughs> hehe, pwede na akong mag-asawa. Dahil meron na akong ipangbubuhay. Mga pagkakataon na wala akong magawa dahil wala akong maipangtutulong. Ngayon pwede na. At pwede ko pa silang balikan para abutan. Ang totoo niyan, inilista ko pa yung mga gusto kong bilhin at lugar na gusto kong mapuntahan by schedule. Pwede na akong magpahula sa FB, mamigay through GCash at kung ano-ano pa. Hanggang sa sumapit ang umaga, naalala ko yung sinabi ng aking kaibigan na abnormal na pamumuhay dahil wala pa raw kaming asawa. <laughs> Habang nahigop ng mainit na kape. At ewan ko ba, sa kabila ng aking walang paglagyang saya, merong pangalan ang sumingit sa aking isip. Si Laura. <laughs> Alam niyo yung sigaw na, "Yes, thank you Lord," pero walang boses. Noong gabing lumabas ang aking numero, dahil nga ang gusto ko maging low-key lamang. Alam niyo na, wala ako sa mayamang subdivision. Ang aking mga kapitbahay tulad ko ring mahirap.
Matapos kong makuha ang aking napanalunan, pansamantala akong umalis sa aking tinutuluyan na lugar. Nagsaya akong mag-isa at dahil wala akong jowa ng mga araw na iyon, naghanap ako ng bebe na pupwede kong makasama. Gets nyo naman, di ba? At oo nga pala, hindi ako yung tao na manginginom, kaya hindi ako nagpunta ng beer house. Kumilatis lang ako online, yung pwede kong makasama ng ilang araw. Kinontrata ko naman siya at kahit ano pwede namin gawin. Matik yun mga boss, quality dahil bayad eh. Makalipas ang 2 buwan, back to normal pero ibang Robert na ako. At dito ko na naisip na alukin ang aking kumaring si Laura. Malaking halaga dahil sinigurado ko na kayang iangat ang kanilang pamumuhay. At si Laura na ang bahala kung paano niya dahan-dahang iaangat ang kanilang pamumuhay gamit ang pera. At si Laura lamang ang una sa aking mga kakilala na nakakaalam ng swerte na dumapo sa akin. Iyon ay para maniwala siya na kaya kong ibigay ang aking alok sa kanya. Halos isang linggo kaming magkasama at sabi ko magdahilan na lamang siya kay Efren. <laughs> Pwedeng meron siyang trabaho o extra na pang ilang araw. Bagay na madali naman niyang nagawa ng paraan. Doon kami nagpunta sa lugar na alam ng bawat isa sa amin na walang sino man ang makakakilala sa amin. Ilang araw din kaming magkasama ng aking kumare at sa part ko, sinulit ko siyempre. At maging siya kahit hindi ako ang tunay na nagmamay kanya ng kabukiran. Alam kong ginawa rin niya ang kanyang best. Sinabi ko rin naman na minsan lang naman mangyari ang ganon kaya enjoy lang. <laughs> Hindi ako perpektong tao, kaya huwag niyo na akong i-correct. <laughs> Tsaka nangyari na at tapos na. <laughs> Eh bakit ba? Kahit naman siguro sino ang malagay sa sitwasyon ko. Depende pa rin kung pareho ko ng pag-iisip, di ba? Walang nakakaalam maliban kay Laura. May asawa siya at wala akong planong sirain yon. Kung sa karinderya, bumili lang ako ng isang putahe na matagal ko nang gustong iulam. <laughs> Wala akong alam pagdating sa business, pero yon. Ang alam kong best way para ma-enjoy ko ang kung anong buhay meron ako ngayon. Wala pa rin akong asawa, 40 years old na ako. Hanggang ngayon naghahanap pa rin ako. Matatawag pa rin bang abnormal ang aking pamumuhay? Tingin ko hindi na. <laughs> At sa mga makakabasa at makakapakinig ng aking kwento, huwag kayong mawala ng pag-asa. Hindi man tayo pare-pareho ng tadhana o kapalaran, pero kung nasa tamang daan ka, aasenso ka. Yun ngang hindi lumalaban ng patas para pumera, nagkakamali tayo pa. Nagkakasalaman kung minsan pero may Diyos tayong pinaniniwalaan.